Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa aklat ni Judith, chapter eight, verses twenty-five to twenty-seven. Dapat tayong magpasalamat sa Panginoong ating Diyos. Sinusubok lamang niya tayo, gaya ng ginawa sa ating mga ninuno. Alalahanin ninyo ang pagsubok na ginawa kay Abraham at kay Isaac, at ang nangyari kay Jacob noong siya ay nasa Mesopotamia at naglilingkod bilang pastol ng kawan ni Laban na kanyang amain. Hindi tayo ipinailalim ng Diyos sa mahigpit na kahirapan para subukin ang katatagan tulad na nangyari sa ating mga ninunong iyon. At hindi rin siya naghihiganti sa atin. Manapay, dinidisiplina niya tayo para ituwid. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Noong pinagninilayan ko ang aklat na ito ni Judith, biglang pumasok sa isip ko ang aking karanasan na noong aking kabataan pa, after na lumabas ako sa seminaryo, nagtrabaho ako bilang uh, isang empleyado ng isang fast food chain. At naranasan ko yung pananakit ng likod. Nakaranas ako na hirap na akong makalakad hanggang nagdesisyon ako na umuwi na muna sa probinsya at magpagamot. Hindi madali ang dinanas kong yon kasi ilang buwan din akong nakaratay, hindi makalakad, hirap na hirap. Kaya nagdesisyon ulit ako na baka muli kong tingnan ang aking bokasyon, ang aking paglabas ng seminaryo. Baka ito ay isang pagsubok sa akin.
Habang pinagninilayan ko yon, yan, tumira nga ako sa isang hermitage at isinabuhay ko ang pagiging ermitanyo sa isang kapilya na aking ding ipinagawa. Habang pinagninilayan ko ang aking sarili at doon din ako nagdadasal, doon ako kumakain, na mag-isa lang, naramdaman ko ang paramdam ng Espiritu na kailangan kong magbalik loob, kailangan kong makipag-usap ng lubos sa Diyos. At habang ginagawa ko ang mga ilang buwan kong ginagawa iyon, habang gumagawa ng, ng hermitage, nararamdaman ko na mayroon na gumagaling ang aking paglakad. Parang mayroong pagbabago sa aking katawan. Kaya mula noon, parang na bigyan ko ng halaga na kahit pala ako'y hindi bumalik sa seminaryo o sa pagiging relihiyoso, ay hindi naman ito uh, sakripisyo o paghihirap na ibinigay ng Diyos, kundi isang pamamaraan ito upang pagnilayan ko ang aking sarili. Kaya mula noon, habang binabasa ko itong uh, sulat ni Judith na ito, meron palang pagkakataon sa ating buhay na sinusubok tayo ng Diyos kung gaano tayo katatag, kung gaano tayo katapat sa ating pagnanais na makapiling siya at maglingkod sa kapwa. Mula noon, nagkaroon na ako ng desisyon na ipagpatuloy ang aking pagpapastol, hindi lamang nasa loob ng seminaryo, kundi pagpapastol sa mga tao bilang maging pastoral. At uh, ayun ang nakatulong na malaki sa akin, na ito pala ang, ang pagsubok at pagdidisiplina ng Diyos sa atin. Ang isang disiplina ay upang tayo'y maging matuwid at maging maayos ang ating direksyon ng buhay. Kaya mula noon, At binabalik-balikan ko sa ngayon. Yan ang pinakang balon ng aking pananampalataya na kung saan ang lalim ng, ng pananampalataya sa akin ay nagmumula. Hindi pala ako pinapahirapan ng Diyos, kundi ako pala ay sinusubok at dinidisiplina upang ituwid. So, yan po muna ang aking ibabahagi at sana'y nakapulot tayo ng kaunting pagninilay sa aking sa araw na ito. So ito po muli si Kuya Nanding, papasalamat at God bless po sa atin lahat.